Good morning, good morning mga boss idol. Uh, pinagpalang umaga na naman sa ating lahat mga boss idol. Ah, uh, share ko lang sa inyo tong ating bagong bukas na naman na makina, ten P E one. Ayan, general overhaul natin to mga boss idol. Ayan, na malinis na nga to mga boss idol. Uh, pisa na lang ang hinihintay natin dito. Ayan, ang sira niyan mga boss idol, uh, camshaft. Ayan. Ayan ang papalitan natin dyan mga boss idol. At wala na yung kan kanyang kan kanlob. Mga kanlob niya mga boss idol, ah, ano na, pudpud na mga boss idol. Ah, ito naman ang kanyang asawa ng kanlob mga boss idol, oh. Yung kanyang ah, kalpanware. Ayan, oh. Kalpanware tapit. Uh, tingnan nyo naman, napakanipis na niyan mga, ng ulo niya mga boss idol, oh. Itong isa, oh, tingnan nyo, makapal pa mga boss idol, oh. Uh, halos wala pang bawas to. Ayan. Ayan ang sira niya pag ang makina natin ay pagukpok pag umandar. Lalong lalo na pag tinanggal natin yung kanyang air cleaner. Uh, rinig na rinig talaga natin yung andar niya na pagukpok siya pag umandar. Pag ganun mga boss idol, uh, ito talaga ang sira niyan mga boss idol. Kalpanware at saka camshaft. Ayan siya. Kaya general overhaul na nga natin to mga boss idol. Ayan, oh. Ting tingnan niya naman ha mga boss idol, oh. Halos ubos na talaga yung kanyang uh, ulo ng tapit niya, kalpanware niya, ubos na. Ayan mga, ayan ang uh, sira niya mga boss idol. Uh, general overhaul nga natin to mga boss idol. Uh, palit tayo ng piston ring, uh, bearing, uh, main bearing, uh, kanyang conrod bearing. Uh, ito yung kanyang sigunyal mga boss idol. Okay pa naman yan. Uh, wala naman sira yan mga boss idol, oh. Ayan mga boss idol. Malinis na nga ito mga boss idol. Ah, pagdating ng pisa natin mamaya mga boss idol, sasalpak na natin yung kanyang camshaft. Dito nakakabit yan mga boss idol. Dito nakapasok. Tapos yung kanyang sigunyal mga boss idol, yan. Ayan, nandito yan sa ibabaw. Dito nakalapat yan mga boss idol. Yung kanyang mm, sigunyal. Ayan nga mga boss idol. Ah, thank you, thank you sa lahat ng sumusuporta sa ating video mga boss idol. Ah, ito naman yung ating mga pisa dito. Nahugasan na rin to ng body ko mga boss idol, oh. Ayan, oh.
Ayan nga, ayan nga, may reserba nga tayong mga pamalit na uh, kalpanware kapit mga boss idol, oh. Ah, ito pala yung kanyang mga main bearing mga boss idol, oh. Tingnan nyo naman, tanso na talaga. Oh. Ayan, papalitan na natin yan mga boss idol. Ayan mga boss idol. So yan lang muna ba mga boss idol. Ah, pakita ko lang muna sa inyo ang ating ah, ginagawa dito sa ating motor pool mga boss idol. Ayan yung kanyang ah, chassis. Ayan, ten wheeler yan mga boss idol, oh. So yan lang muna ang video natin mga boss idol. Thank you, thank you.